哎更早知道了 10 kilos pero, ha? 10 kilos. 10 kilos, yang master. Yang master? Ganyan yung 10 kilos pa yung master. Hello, Nakita na ko vlog. ayan. Hi. Ten kilos. <laughs> Yang Master, ko lang. 480. 480. Wala. Uh, at least kayo makain tayo. Mm. 480. 480. 480. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4, 4, na 4, 4, 4, ang 4, kilos mo? 4, din dun. Pero pag dito, dito 4,

Yan guys, bumili tayo ng bigas dito sa Santa Cruz. Ito ah, yung suki. Ay, palagi tayo bumibili dito. 10 kilos na young master. So let's go. Bawi na tayo ngayon.